Andito tayo ngayon sa Lanao Dakula. Dito ako na-engkwentro noong September two thousand. At hindi ko makalimutan itong puno na yan. Kami ni First Lieutenant Marlo Humalesa ay nag-cover dyan. Ang kalaban namin andyan sa likuran, around thirty meters away. May, may mga bahay dito dati at dito meron yon bahay banda dito na skeleton. May, may atip siya pero sa first floor niya ay open. Uh, dyan kami nagsilong dahil takot kami maraming niyog. Oh. Bagyo na malakas ang hangin, takot kami na ma-artillery ng mga niyog. Kaya dito kami nag, diyan kami nag, uh, nakisilong. At dito sa harap nitong puno na to, diyan ang isang bahay na inoccupy noon ni Major Biharin, yung aming deputy sa Light Reaction Battalion. So binisita ko yung aking encounter site, yung puno na yan. <laughs> Yan yung puno na yan. Diyan kami napaengkwentro. Andiyan ang mga kalaban noon. Um, ang kasama namin, andun sila banda, ay yung Special Forces Company. Kung ko magali, thirty-second Special Forces Company na pinamunuan ni Lieutenant Bansuela. Yung twelve Scout Ranger Company, around four hundred meters away doon, yan, sa direksyon na yan, doon sila naka, nag-occupy ng patrol base doon. And about seven hundred meters away, ando naman yung Light Reaction Battalion, kasama nila doon ni Lieutenant Colonel Bob Morales ay ang twenty S R C, si First Lieutenant Sam Yungke. So dito kami. So dito naganap ang aming engkwentro noon. Kami ay galing diyan sa Taran Hill, sa may Tumatangis. Diyan yan banda, eh, direksyon na yan. So pagbaba namin dito, ako yung leading. Pagbaba namin dito, sobrang ano, sumasayaw yung mga puno na to. Saksi ito sa encounter namin. Yung aming pag-occupy dito ay para temporary na harboring dahil ang aming target ay dito pabanda sa bandang Sunugan. Ngayon, nung mga bandang five thirty, mag-agaw dilim na noon, <laughs> dito kami, nag-occupy kami. Yan. Unforgettable para sa akin dahil ang Abu Sayyaf nag-boodle fight sa likod lamang ng uh, uh, pinag-occupy namin na bahay. Hindi nila alam na dumating kami. Siguro stuck with the Panther kami. So, andun sila sa likod. Kami ay andito. Ngayon, nag-utos ako kay uh, noon ay si Corporal Rosel Tyros. Occupy mo yung sa likod para ikaw yung security doon sa likod. At si uh, Major Biharin ay umakyat dito sa isang may bahay na may second floor, umakyat sa dyan.
At doon nagkaputukan dahil yung nag-boodle fight na Abu Sayyaf, nakita niya sumisilip doon si Major Bihari. Niratrat niya si Major Bihari. Da, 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 da. Akala ko may tama. So ako naman, takbo na kagad ako dito sa puno na yan. Yan ang nakasave sa akin. <laughs> Kasi umuulan mga bala. Pati si Lieutenant Humalisa, yan kami sa puno na to. Dito kami. Ito. <laughs> Dito kami. Ngayon, si Mendoza may M two oh three. So paputok siya, bumanda <laughs> dyan yung bala niya, bumanda dito. <laughs> Gumano yung bala, tugo, gumano doon. Eh, hindi niya nakita na may sinabitan na, ano, may sinabitan na sanga. So kami ni Lieutenant Humalisa, dahil noon ay nagpapalit ako ng medyas, nakatakbo ako, nakapaa ako. So dito ako, nag, uh, nag-cover ako. Tinitingnan ko na hindi ako makaputok kasi nasa harapan yung dalawa. So bumaba na si Major Bihari dyan. Sumama na siya dito bago kami nag-forward punta doon. So yung tropa ko nasa harapan ay tinapatan na namin. Pinamortar ko, pinamortar. Yung nag-boodle fight doon, pinamortar ko silang pinamortar. Automatic fire yung M fourteen. Ginawa niyang auto eh, si Mario Gabin, si P F C Mario Gabin. Ang nangyari, lumipad ang kanyang, <laughs> kanyang, yung part ng kanyang baril, yung bolt, lumipad. At pumunta sa akin, sir, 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 sira. Anong palagay mo sa akin? Tiga-ayos ng baril? <laughs> Hindi ko inaayos yung baril niya. Ayusin mo, hanapin mo. Pinahanap ko sa kanyang bolt dito. So, naiwan siya dahil nag-assault na kami papunta doon. So, yan ang uh, aking uh, memory dito sa lugar ng Lanao, Dakula. Uh, sometime in September twenty-six, uh, two thousand, noong uh, aming encounter dito. Maganda kasi mapayapa na yung lugar. Yung mga tao hindi natakot sa sundalo, nagbalikan na sila. Mga bakwit dahil sa Balik Barangay program ng eleventh Infantry Division starting in twenty eighteen twenty nineteen, balik na sila dito. Kaya maging mapayapa na. Yan ko, ano yung laro? Ano yung laro dyan, kuya? Anong laro ninyo? Ha? Tungit? Marunong kayo magtungit? Tungit yan?
Oo. Yung headset.
Marunong pala kayo magtungit? Magkano tayo yan? Ang malakihan yan ba?
Yes.
Ha?
ten pesos na lang. <laughs>
<laughs> Katuwaan lang, pitik-pitik lang. Pitik-pitik lang. Anong, anong trabaho niya dito? Nag, nag, sasaka?
Oo.
Sasaka?
Oo.
Nagniniyog?
Oo.
Okay. Ano, si Ama, mga mat nung ilang taon na po kayo? Ilang taon?
Pila mo ko na to.
Bihon?
Labi na kano sixty.
sixty?
Oo.
Mm, okay. Tanda na.
Oo.
Ah, kayo po?
Oo, sixty pa rin.
sixty, parehas kayo?
Oo.
Magkaklase kayo nung araw siguro.
Oo. <laughs>
Na hindi kayo pumapasok sa school, nag namayabas kayo.
Oo.
<laughs> Masaya ako kasi nakita ko marami ng tao, nagsasaka na. Dahil dati walang tao kahit isa. Abu Sayyaf lang. Ha? O ngayon, masaya na, no?
Masaya.
Hindi na kayo matakot. Dati takot kayo sa sundalo.
Oo.
Ngayon, sundalo, daan-daan na dyan. Ibahan noon at saka ngayon. Noong two thousand. Malayo na, no?
Ayo.
Bakwit na.
Mas masaya na ngayon.
Masaya na.
Tapos mga bata niyo, sana, hinahanap ko yung school kasi doon lang yun sa unahan eh, yung school dito na Lanao Dakula.
Oo, doon sa nasira.
Nasira na yon? Ah, nasira na. Bakit kaya pinabayaan? Maganda yun, maalala ko may gripo yun sa harap. May tubig. Oh.
So, bayaw di parayaw sa si parayaw hi simbaryo us long na long hi hi kuha ni medyo oh medyo lasiri.
Ha?
Oh, long hi medyo lasiri way ngan niya. Ari man jari atus way long tamon kuanon ha.
Hmm.
Ano ra kula dia?
Ala na ura kulada. Way kuan oh so kabani da among taglupa yaon.
Ganda ko na tsaka ingan.
Maraja Maraja siri.
Ang lima sirik, maraja.
Oh, maraji ini
Ha, ako na ka naghula? Hindi?
yeah.
Oh.
Pension dito.
Ah, maingat taas kung magsuk.
Oh, pasal pang pangtungod sila.
<laughs> Ha? Malagay, malugay ko naghula dahil doon ha Patikul, Patikul.
Yan ito lang kasi kataugo. Nyari lang ng baryo. Long na biyan, in kuan, in kuan nari kami lang na mabay.
Mm.
Kami lang nuay narayaw in school.
Di ba, di ba ipapindahi? Di ba, ipapindahi?
Di ba pinangan? In in tagna sa school na ra kula kanina.
Ilan na?
Oh, Lanao Dakula Elementary School.
Oh.
Oo.
Naway na.
Na na nag pana ang, ba, ang barangay captain, pero palitan nila ang pangalan, Maharaja Asiri.
Oh. Maraja Asiri.
Oo, naayaw ng
Na, may ta.
aywan ko.
Sa
<laughs> Sa kanila, pasal na sinula nila hati ko.
Wala nila.
Mm.
Oo, wala sa nila. Lupa nila.
Ah, sa lupa nila.
Oo, sa lupa ng Maharaja Asiri.
Mm, baka pangalan ng tatay niya.
Oo, apo, apo.
Ama niya, lolo niya.
Ah, lolo.
Lolo. Oh, okay. Kaya pala hinanap ko, wala na. Oh, pero mayroon pangalan na ng lolo niya.
Oo. Na yan. Mayroon na, mayroon na hinangin school.
Oo. Oo. Okay.
Ah, okay.
Napilang ma asawa hibaro.
Walang mga marang dito ngayon?
Ay, nang na yan sa
Walang marang? Walang nagbebenta ng marang?
Wala. <laughs>
Eh, bibili ako ng marang pag mayroong marang.
Oh, magpinanin.
Durian. Gulay.
Uh.
Alam mo, kagandahan dito sa Sulu, kahit na itapon mo lang yung mga durian, marang, tutubo yan dyan. No?
<laughs> Uh.
Maswerte kayo. Hindi mo na kailangan ng, ano, ng pataba kasi sobrang mataba yung lupa. Kita mo naman yan, no?
Ah, ma- masasabi ko na sa sa buhay ko, buong buhay ko nakatira ako dito. Kaya anak din ako ng Lanao Dakula kasi nakatira ako dito diyan sa diyan sa lugar na yan, oh, diyan. Diyan. Oh, sa likod ang, yung puno na yon, ah, kaya pinuntahan ko yung puno na yon eh dahil diyan ako nagtago nung pinutukan kami ng mga Abu Sayyaf. <laughs> Diyan ako nag-cover. Yung puno na yon, kaya hindi ko makalimutan. <laughs> Kaya binalikan ko, ang puno na to ang dahilan bakit buhay pa ako ngayon. <laughs> Sige, tuloy na kayo.